Sa mga pangenot na bareta, pulis gadan kan mabadil kan saro sa mga suspect na target sa buy-bust operation sa Camarines Sur. Suspect sa Roselle Bandojo rape-slay case, balik karsel makalihis na pumuga. sesenta y dos anyos na parasira, nadukayang gadan sa Masbate. Biyahe kan P N R train na biyaheng Naga-Legazpi vice versa, uminarangkada na. Asin, mga pagkakan na patok ngunyan na Yuletide season, tampok sa Holiday Bazaar sa sarong mall sa Legazpi City.
Maray na hapon, Huwebes, Disyembre twenty-eight, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, police poseur buyer gadan kan mabadil kan saro sa mga sospek na target sa buy-bust operation sa Baao, Camarines Sur. Detalye sa report ni May Arango.
Sa C C T V footage na ini sa Barangay San Antonio, Bulawang, Baao, Camarines Sur, pasado alas tres nin hapon kan Disyembre twenty-six, mahihiling ang pakikipagribayan nin putok ni Police Staff Sergeant Richard Rodero kan Tinambac P N P sa mga sospek na katransaksyon kaini asin target kan saindang pigkasar na buy-bust operation sa gilid tinampo kan Baao Public Cemetery. Antes ang ribayan nin putok, mahihiling sa C C T V ang pakikipagtransaksyon kan pulis sa mga sospek. Alagad makalihis na ang pirang segundo, uminalingasaw na ang putok nin badil. Sigun kay Police Captain Marion Yadok, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office, nagserbing pusher buyer sa operasyon si Police Staff Sergeant Rodero. Alagad huli ta nakatunog ang mga sospek na pulisan sa indang katransaksyon. Marikas na pinaputukan kan saro sa mga sospek si Police Staff Sergeant Rodero. Mantang nabadil man ni Rodero ang saro sa mga sospek. Binisto ang target sa operasyon na sinda Edgar Alan Bertilio Sumayaw, alias Alan, asin Marvin Badilla, asin parehong haloy ng pigmamanman ng kan Tinambac P N P huli sa pagkakaimbwelto sa iligal na droga. Tama sa tulak asin hita ang sinapo ni Police Staff Sergeant Rodero na ipigdara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sa nanin buhay. Mantang padagos pang pigtratatar sa ospital ang nabadil man ni Rodero na si Badilla.
Yung ating pong suspect na sa kas- kasalukuyan pong pinaghahanap ngayon, papalabas din po kami ng mga, may pinalabas na rin po kami pangalan at sure, para nang sa gayon din po, kagad pong matukoy itong sinasabi nating suspect na ito.
Sigun sa tagapagtaram, sa rikas kang pangyayari dai tulos nakapagtaong akudir ang mga pag-iribang pulis ni Police Staff Sergeant Rodero.
Ma'am, sa bilis ng pangyayari, yung ating suspect, kasi ang, ito po medyo may distansya rin yan. Although nakikita natin itong ating suspect, eh gusto mangyari yung ano na talagang halos wala talaga siyang nakikitang tao. Kaya hindi rin makalantad yung ating mga kapulisan, halos talagang pwede magpakita. Sa kagustuhan naman ng ating pong pulis, eh, na matuloy yung, ano, na, yung, yung transaction. Pero ito po ay malapit lang naman ito, mga ilang metro lang.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong operasyon kan P N P, ngani madakop ang sospek na buminadil gadan sa saindang pag-iriba. Mientras tanto, personal naman na binisita kang bagong direktor kan Bicol P N P na si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang labi ni Police Staff Sergeant Rodero na pigpapatentehan na sa Naga City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Suspect sa Roselle Bandojo rape-slay case balik kulungan matapos na magpurbar na pumuga sa otoridad mantang pig-oobserbaran sa ospital. Nagbabalik si May Arango.
Arestado na kang kapulisan kan Naga City Police Office ang sarong person under police custody o P U P C matapos na makadulag man tampigo obserbahan sa Bicol Medical Center sa Naga City, pasado alauna nin hapon kan Disyembre twenty-five. Sa impormasyon, nagpurbar ang sospek na kitilon ang sadiring buhay sa paagi kang pag-inom ning cleaning solution. Pasado alas tres singkwenta nin hapon kan nakaaging Domingo, Disyembre twenty-four. Huli kaini, tulos na ipigdalagan sa ospital ang sospek na kinuama na oportunidad kan sospek ngani makatakas. Binisto ang sospek na si Lorenzo Purisima Ipon Salan, sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bungon, ang spokesperson kan Naga City Police Office. Nagpaaram ang sospek na mabanyo, mantang naghahalat sa luwas ang kapulisan. Pigraraot naman palang kan sospek ang bintana kan banyo rason nga ni ini an makadulag.
Bes da na binibisita ini kan pamilya, kan ina, tapos kan girlfriend kay ini, uh, naghahagulhol da ini, nagsasabi da ang kaipuhan niya da ang makaluwas, uh, kung di siya da makakaluwas, maray pa niya mag-suicide uh, na lang niya ako, araw kaya. Mm-hmm. Until kan twenty-four na hapon, kan magbisita giraray ining ina, kaini, tapos ang girlfriend, ah, uh, pero may nahiling duman sa luwas kan kulungan na cleaning solution, na yaon nakabugtak sa sa mineral water bottle, ano, plastic bottle. Pinaabot ang day managuna siguro sa girlfriend na akala tubig, pinaabot na kaining suspect duman sa girlfriend. Pag kan inabot na ini, dali-daling uh, naglaog sa C R, pagluwas da makulogo nagsusuka na, makulogo na sa tulak, uh, nag nag uh, na sa kulog.
Pasado alas otso kwarenta y singko nin banggi kan Disyembre twenty-five, kan maarestar ang sospek na nagtago sa saindang lugar sa Barangay Liboton kan nasambit na syudad. Sa impormasyon, ipigsurrender ang sospek sa barangay kang mismo mga kapamilya kaini.
Ang satuya pong piglalauman, because sa ginibo niyang pagdilag, although suspect pa lang siya, dahil pa siya convicted, baka lamang sa appreciation kang korte, ano, pag naitaas na sa korte ang kaso niya, sa maaraman sa nangyari, eh, siyempre, eh, gigibuhan kang report yan, uh, mahiling kang korte, sa appreciation kang korte, baka magkaigwa lamang nin aggravating circumstance na dai na talaga siya paluwason, ano, dai na siya pwedeng maka-avail sakali nin plea bargaining agreement o ano pa man na proseso legal para siya makaluwas.
Marurumduman si Purisima ang pigtutukdong sospek sa Roselle Bandojo rape slay case sa Naga City. Alagad napawarang sala kang piskalya huli sa kakulangan ng ebidensya. Alagad liwat na nakulong huli sa pagtutulak ng ilegal na droga kan nakaaging Disyembre katorse. Sa ngunyan, pigaadalan pa kang otoridad kung papanimbago ng personahes kan Naga City Police Station three sa pangyayari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
sesenta y dos anyos na parasira sa Sorsogon, nadukayang gadan asin nagpapataw-pataw sa dagat sakop kan Masbate. Detalye sa report ni Regine Bue.
Mayo ng buhay kan makua an hawak kan sesenta y dos anyos na parasira mantang nagpapataw-pataw sa dagat sakop kan Ginhadap, Monreal, Masbate alas kwatro singkwenta y uno nin hapon kan nakaaging Martes. Binisto ni Police Staff Sergeant Arlo Cantela kan Monreal Municipal Police Station ang biktima na si Rody Consensino kan Project Purok siyete, Bulan, Sorsogon. Sa impormasyon, alas onse nin aga kan parehong aldaw kan maglawod ang biktima, alagad dai na nakabalik pa sa oras na piglalauman ining makauli kaya dara kan pagkahandal, ipigreport ini sa otoridad kan tugang kan biktima na si Adolfo Consensino Junior Sigun sa P N P, tulos man na nagkonduser ning search and retrieval operation ang M D R R M O Monreal asin P N P. Alagad gadan na kan makuha ang biktima na lunad pa kan sa iyang bangka.
The victim went fishing at about eleven A M but did not return home. Victim's brother, Adolfo Constantino, asked for assistance from M D R R M O, leading to the discovery of the victim. Monreal P S brought the cadaver to M D R R M O office for transfer to Bulan, Sorsogon by the family member.
Naiuli naman sa sa iyang pamilya ang bangkay kan biktima sa tabang kan Monreal M D R R M O, Monreal P N P asin Bulan Bantay Dagat. Katakod kaini, nangapudan ng otoridad urog na sa mga parasira na ibitaran ang paglawod kun maraot ang kamugtakan kan panahon, siring man na inspeksyonon ang gamit na lunadan pandagat antes pa man ang paglawod ngani makalikay sa diskuido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Biyahe kan tren rutang Naga-Legazpi bise bersa uminarangkada na. Asin mga pagkakan na patok ngunyan na Yuletide season tampok sa Holiday Bazaar sa sarong mall sa Legazpi City. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Landslide na nutaran sa Bato, Catanduanes. Sunod-sunod na pag-uuran, pigtutukdong kausa. Detalye sa report ni Danica Garcia.
Sa mga litratong inihali sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office kan Bato, Catanduanes, mahihiling ang mga darakulang gapo na nakabalandra sa tinampo sakop kan Barangay Sipi, Balongbong na ruminasay alauna kasubagong maagahon. Sigon kay Local Disaster Risk Reduction and Management Officer two Donabel Tejada, sarong concerned citizen na maagi kuta sa nasambit na porsyon ang nakapagpaabot kan insidente sa Bato Municipal Police Station.
Alas dos kasubagong maagahon kan maipaabot man sa inda ang impormasyon kan kapulisan na tulos man nindang ipinaabot sa kaaraman kan Department of Public Works and Highways o D P W H. Asin pigtarabangan na mahali ang winalat na perwisyo kan nangyaring landslide.
The past week kasi paulan-ulan, so malamang nag lumambot yung lupa doon sa may ano, ah, sa bundok na gilid ng kalsada.
Sa impormasyon, walong oras man na nagdurar ang clearing operation. Alas diyes kasubagong aga kan tugutan naman na mag-agi ang mga motorista sa nasambit na tinampo. Ang daing untok na pag-uuran ang saro sa nahihiling na rason kan otoridad sa nangyaring landslide. Maswerte man na mayong nakulugan sa pangyayari. Magigirumduman alas diyes nin banggi kan nakaaging Lunes kan magkaigwa man nin landslide sa banwaan kan Pandan. Katakod kaini, liwat na nagpagirumdom ang otoridad na mas maging rigmat ang mga motorista urog na sa mga dalan na napapalibutan nin kabubuldan, huli ta posible nanggad ang pagkakaigwa nin landslide lalo na ngunyan na sunod-sunod ang mga pag-uuran. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Biyahe kan tren rutang Naga-Legazpi bise versa liwat ng uminarangkada matapos an anom na taon na pagkakaparalisar. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Inamayan nanggad kan twenty-six anyos sa Silala Alaurin kan Barangay Buraguis, Legazpi City. Ang pagpasiring sa P N R Legazpi Terminal ngani makasabay sa first trip kang tren pasiring sa syudad ning Naga. Alas singko kwarenta y singko kasubong aga. Sabi niya, ini ang primerong pagkakataon na nakasakay siya ng tren. Apwera sa baratong pamasahe. Komportable man ang sayang pagbiyahe huli ta air condition ini. Laom niya man na makaabot siya sa Naga antes mag alas nuwebe ning aga.
Um, expect ko actually bako siya aircon. Ordinary train lang siya na provincial. Pero um, maganda and expect ko din na makaskas lang din siya kasi everyday nagva-van ako. Um, tig-abot ako ng mga two, two and a half hours to three hours magbiyahe. So, tig-expect ko na mas makaskas siya.
Masimba man sa Naga City ang mag-iri ng Palencia kan Barangay uno A M's Barrio, kaya pinurbaran naman ninda ang pagsakay sa tren.
We wanted to visit the si Mahal na Ina sa Naga, and at the same time, sabi ko, when we go there, mas convenient, sabi ko, try ta ang train pag nag-abot na digdi sa Legazpi. Kasi last time, hanggang Ligao lang baga. So, it is not convenient for us to be there, mapaligaw pa kami just to board it. Sabi ko, antayin na lang natin. And then, true enough, they, <laughs> they also wanted the experience.
Kasudma kang liwat na magbalik ang rutang Naga Legazpi Naga kang Philippine National Railways o P N R train. Nasa kinse hasta one fifty singko pesos ang pamasahe digdi. May twenty percent discount man para sa mga estudyante asin senior citizen. Para sa sesenta y tres anyos sa si Lola Angie nagikan Ligao City asin pasiring sa syudad ng Legazpi. Bentay na nagbalik na ang biyahe kan tren. Mas nakakamenos kaya asinda sa pamasahe. Kung sa jeep kaya kwarenta pesos ang sa iyang magiging pamasahe, mantang twenty-eight pesos sana kung sa tren.
Kung mag-try, i-try na daw natin sa papuntang Legazpi, kung arin kang, kung matraffic, kung madali, kaya pinag-try na mo idi sa ano. Ta senior na kami, may ano, may discount.
Apat ang biyahe kada aldaw kan P N R train. Minadurar maning tulong oras ang biyahe. Alas singko treinta y otso ning aga, asin alas singko y medya ning hapon hali sa Naga City pasiring sa syudad ning Legazpi. Alas singko kwarenta y singko ning aga asin alas singko kwarenta y siyete ning hapon naman hali Legazpi City pasiring sa Naga City. Sa Legazpi City makukuha ang P N R flag stop sa Kapantawan asin Washington Drive, igwaman sa Bagtang Daraga, Oas Albay, Matacon Polangui, Baao Camarines Sur, Lourdes asin Bato Camarines Sur. Makukuha man ang mga estasyon kan tren sa Legazpi City, Daraga Albay, Travesía, Ligao City, Polangui Albay, Siyudad ning Iriga, Pili asin Naga City. Magigirumduman, anom na taon man na naparalisar ang biyahe kan P N R train antes kang liwat kaning pag-arangkada ngunya na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Maniba-ibang pagkakan na patok ngunyan na Yuletide season tampok kan Holiday Bazaar na makukuha sa sarong mall sa Legazpi City. Pasyarantayan sa report ni Nomer Corporal.
Maniba-ibang pagkakan na patok ngunyan sa Yuletide season, ang tampok sa Holiday Bazaar kang sarong mall sa Legazpi City. Siring na sana kang yema asin ube buko pie kang Nono Bakery na maging ang local celebrity ang nanamita naman. trescientos ochenta pesos sundo four hundred pesos sa naman ang presyo kaini. Perfect man ining kapartner kan hot coffee na pigbibida kan exhibitor na si J B Olaita. Apwera sa hot coffee, igwa man siyang available na cold coffee. one hundred ten pesos sundo one hundred twenty pesos man ang presyo kaini.
Actually, we're so grateful po and given the opportunity ng S M Legazpi and the organizer of El Celebrantes na ma-feature kami dito sa booth ng S M Legazpi na sobrang daming uh, tumatangkilik ng produkto namin, especially this season, na patok talaga yung coffee.
Igwa man na mababakal na manlain-lain na chocolate, mini cakes asin mga pampasalubong na pagkakan. Mabenta urog na sa mga chikiting, an makukulor na cotton candy asin snowman candy kan twenty-one anyos sa sikat Shaton kan Legazpi City.
Ano, visit us, our booth here at S M Bazaar, and it's right in front of Macao Imperial. Um, I'll be waiting po. <laughs>
Total na eighteen exhibitor ang kabali sa Holiday Bazaar. Nagpuon ini kang Nobyembre disiyete pa, kung sain gikan ang mga ini sa manlain-lain pang probinsya sa reyon.
Para i-congratulate lahat ng mga S M Es ng S M City Legazpi sa kanilang successful na bentahan, lalo na po nitong Pasko. At ngayong darating pang New Year, alam ko po, makakarami po ulit sila ng benta.
Makukuha ang Holiday Bazaar sa ground floor kang S M City Legazpi na madurar sundo sa Hunyo kwatro sa masunod na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Apat na aldaw na sana bagong taon na. Ako si Jen Nunez. Salamat!